Hello mga kaloys, ididebunk ko lang po yung fake news, okay, na pinapakalat ng mga DDS Iskonians, particularly yung aso ni Banat By o ni Bugaw Bay o ni Byron Cristobal na si Jojo De Guzman. So sabi niya, fake daw yung aking certificate, okay? Canadian Citizenship Certificate. So, heto na po ang aking passport, okay? So, kawawa naman yung mga nabudol nitong si Jojo, di ba? So, ayan na, Jojo, gusto mong kainin yung passport ko? So, ayan. Tinatakpan ko lang mga kaloys yung aking passport number for security. So, ayan po yung first page. Ayan o. Okay? So, malinaw. Okay, next naman ay yung ating picture. Okay? Tinakpan ko rin yung ano mga kaloys, yung mga hindi dapat makita. Okay? Para hindi to magaya. So, ayan na po. Okay? Yan ba si Kaloy Roy? <laughs> Diba? So, ang taba-taba ko dyan mga kaloys. So, ayan ha. Okay? So, ayan ang detalye. Okay. So, nationality, Canadian. Okay? So, malinaw po na fake news peddler talaga itong si Jojo. Kawawa naman yung nakasubscribe sa kanya at napaniwala sa kanya. 'Di ba? Kaya sabi ko nga sa inyo mga kaloys, may mga grupo ng DDS, lalo na mga Iskonians, na talagang nakakasira sa grupo ng mga DDS. Marami po akong mga friends na DDS. Pero hindi po sila kagaya nitong mga Iskonians na talagang fake news peddler talaga. Kawawa naman yung ano eh, mga natamaan din doon sa fake news ni Jojo, di ba? Na mga kasabayan kong naging citizen ng mga Filipino. So ibig sabihin ba doon ay fake news din yung kanilang certificate, o, di ba? So nice try, Jojo, at yun na nga. Sana darating na ang karma sa pinagagawa mo. Kaya pala paborito ka ng mga korap na politiko kasi magaling ka po gumawa ng fake news. So ayan mga kaloys ha. That's my passport. Yeah. Okay? So kawawa kayong mga naniwala sa kay Jojo. It's really up to you kung mananatili kayong nabubudol. So ingat mga kaloys.